Everyone! Welcome back to my our channel. So don't forget to subscribe this button para meron kayong update sa aking vlog. Guys, so today ay magdidilig tayo ng halaman. Tignan niyo naman yung halaman ni Mama. Sobrang tuyo na. So ito yung halaman ni Mama mga day. Oh, tuyo na.
Tuyo na.
Tuyo, tuyo. <laughs> Ah, ang dami. Oh, tuyo, tuyo na mga day. Ayan no, ayan no. Hello, Aling Butiki. Ay, hello, gumagalaw. Shh. Ah, yun na. Shh. Shh. Si Aling Butiki. Tapos, ayun pa, ang daming halaman ni Mama for this video. Ayun no. Ang dami. Mama, hi! Mama! Ayan guys, mga sinampay namin. Sobrang dami. So, ayan guys, magpatuloy na tayo ng water. Pero walang... Pero okay naman yun kahit may tabo. Hmm.
Yung ano mo kaya ilagay mo muna.
So, yun lang.
Palang guys, pagod na ako. Ang sakit ng likod ko. Sobra. Tapos guys, may hinahanap ba? Hinahanap ako. Sili daw eh, sili. Yun. Hintayin natin si mama. So, nadiligan na natin yung sa likod ko. Ayan. Nadiligan na. Ah. So, hindi, hindi natin alam kung asan yung sili. So, dito guys, napakataas na ng damo. Super. Tingnan nyo guys. Ang taas ng damo. Ayan. Bukid. Ang napakagandang sunset. Ang ganda guys. Super maganda yan. So, andito pala guys, sa tabi daw ng net. Hindi ko napansin. <laughs> Ito pala guys. <laughs> Dali lang. Ayan guys, so sili. Guys, nadilig na. Diba? Ito guys, panghugas ko ng paa ito. Dumi ng pito. Yun lang guys, thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye bye everyone!